Daanan niya yun eh.
Yan po, ito yung bagong daan.
Bypass
Bypass ng Maragondon to
to Cavite.
to Magallanes.
Parang gundong to, ano, Magallanes.
Ah, ito, Maragondon Bypass Road pala. Kasi ang labas nito, ano pa rin, Maragondon pa rin, di ba? Oo, ito patulay na yata ito eh. Ayun oh, ayun yung pabayan, galing ng bayan ng ano eh.
Ito.
Ito, Tagaytay, Tagaytay, Tagaytay City.
Kaliwa tayo. Hindi, hindi. Tayo.
Doon pala Tagaytay City.
Nagtaka ako sa'yo, dito kami dumaan eh.
<laughs>
Sinusubukan lang kita.
Ay, ito medyo masikip na. Patulay na yata ito ng ano eh.
Kaya naman, Kuya Leo, susubukan mo na naman ako eh.
Nandito po tayo sa pababa.
Ah, oh, ito na nga yung tulay oh. Ito yung tulay ng Maragondon. Dito marami nag-shooting noon, Hamburger Hill. Na pelikula, oh.
Dami naman tayo sundalo.
Hindi, dati ano yan, tulay na bak kahoy, bakal. Ayan po, ayan oh. Maragondon, ayan. Naliligo kami dyan dati.
Ubot-ubot pa.
Kwento mo sa pagong.
<laughs> Hindi, dati, ang dami nag-shooting dyan, yung mga Vietnam War. Yung Apocalypse Now, Platoon. Tsaka si Chuck Norris, tumalon dyan sa tulay na yan.
Chuck Norris.
Hindi nga.
Nadamay pa si Chuck Norris.
Hindi nga.
<laughs>
Panoorin mo yung ano.
Si Madam, baka sira si Madam, oh.
Baka si Dante Varona, boy.
Hindi, lalaki yun.
Sino, si Madam ba yun?
<laughs> Hindi, tumalon nga dyan si ano, Chuck Norris ba di?
Baka si Dante Varona sinasabi ko. Chuck Norris.
Oh, tumalon.
Mabacao proper. Oh, may Vicente Tanyag Junior, Kagawad.
Tangina. Ayos ah.
Op, di maisip, Barangay Tulay.
Tangina, si Tanyag pa pala may ano dito ah. Gawad ah.
Doon tayo, oh.
Ano ba yan?
Ba doon?
Dito, dito ang ginagawang daanan. Yung gawa na pala oh.
Dito bahay ng ano, ni may ano, ano ba to? Major Medina.
Sa'yo na yun.
Hindi, doon nga. Dito bahay ng tiya ko.
Ganyan bahay na, simple, oh. Ganda.
Yan, oh, ang ganda oh.
Sa akin, ganitong style.
Yung ganda.
Kamag-anak ba natin yan dyan?
Kaya bahay mo?
Oh, mo,
Eh, ganyan lang.
Laguna?
Mohika ano. Ito, bahay ng tiya ko.
Laguna. Ang ganda meron na.
Ay, bahay ng tiya ko. Oh. Bahay ng tiya ko doon.
Tiya ko, tiya mo, tiya natin dalawa. Malag, malaglag ka yan, ha?
Ah, may ginagawa pala dito.
Boy, parang
Ito po ang Tulay Elementary School. Ito pa Magallanes na po ito. Ayan. Tinur lang po namin kayo doon sa daan ng ano ng bypass.
bypass. Bagong bypass.
Oh. Ng Maragondon. Ito paano na po to, pa Magallanes. Yon, shout out mga kadiskarte. Ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. Let's all ride safe and let's keep on trucking.
Trucking.
Keep on trucking.
Keep on truck.
<laughs> Beep, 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 beep.
May intro pa. May intro pa.
Ngayon. Shout out.
Kaya mga kadiskarte, ang biyahe po natin, second drop is Magallanes. Galing po kami ng Maragondon.
Ano ba yun oras tapos doon?
Ay, bawasan mo na lang ng ano.
Yun lang.
Ano oras na? twenty-six.
Hindi, may, may oras naman yung ano.
Oh, yeah.
Silver.
twenty-six.
Ito po ang Maragondon to Magallanes Road.
Oh.
Shepherd's Best Bar.
May salamin ko dyan ba?
Ilagay mong tali kaya, kaya ano, Leo.
Ayan po, ang ganda rito. Oh.
Tali, parang di mo nalalaglag, no?
Kabundukan ng Maragondon, Magallanes.
Kaya ganun yung mga ibang mga gumagana sa salamin, nilalagyan tali, pero sabi natin.
Ba, may ano to, resort o ano?
Yan, eh dito ko yan.
Yung po yung ano. <laughs> Para events place, no?
Oo, oh, yan.
Ang ganda.
Yan kami nagpaano, nagka-camping dati nung araw. Panahon pa ng ano, panahon ng
Ayan po. Magallanes, Tagaytay, Alfonso.
Alfonso ano ba ito? Alfonso uno. Ano dyan, Alfonso dos.
Ganon?
Oo.
May ano dito, ano bang taniman yun? Ganda ng kakalsadaan dito, malawak, no?
Lawak talaga to. Ito nagsasa- sinasalbi mo makulit.
Ito na lang, hindi tayo makulit. Mga ilang kilometers pa ron.
Bodega pa nga dito. Dito maganda ka, walang lagay ng ano, na garahe. Diba?
<laughs> Layo. Daming tinatayong industrial dito, ah. No? Didevelop na rin, no?
Bebe kalma. Bebe kalma.
Yan po, si Buddy Alon ang nagmamaneho. Si Buddy Leo Highway Vlogs, nag-aasikaso. Ako naman, nagbibideo. Pwede.
Pa Alfonso do, di may patagayday din to.
Yun na nga, ang kaliwa kanina doon, Tagaytay.
Ayun doon.
Oo, Tagaytay.
Eh, ito.
Alfonso, puntang Batangas. Yung sa kabila naman, puntang Ternate, sa may Sugbo, puntang ano, sa may, ano naman yun, Nasugbu.
Hmm. Ito ang paano.
Ternate.
Ito ang pat... Ano, Magallanes to Alfonso. Una Magallanes.
Oo.
Tapos Alfonso.
Tapos sunod, Alfonso uno, Alfonso dos, tapos may Fundador.
<laughs> Alak pala yung binabanggit mo eh. O, dilim dito pag gabi. Walang ano eh oh. Walang mga street light eh.
Ng bundok ng Tralala.
Daming bakante pa dito sa ano, Cavite.
Oo, no? Lawak pa to eh. Kita nyo pa yung lupain na yon hanggang doon sa burol na yon. Yan, yung mga mangga na yan, yung manggahan na yan. Kanila yan. Ayan po, binabaybay pa rin po natin ang ano.
Pangina pa, pangalan itong lalaki ito, nangangagat ng Pepe.
Ah! Daming mangga oh.
Sila wala silang test-test na gano'n, no?
Napansin ng bata yung
Ha?
Alam ko matagal eh, no? Ganun-ganun test-test na gano'n, no?
nakamotor na huminto sa harap niya, kaya naman agad
Oo.
Alam matagal lang yun eh.
itong umalis patungo sa isang tindahan, habang yung babae nakasunod sa kanya.
Ay, sinusunog muna bago anihin yung ano eh, no? Mga tubo, no?
Ito po yan.
Tubo yan, oh.
Hindi.
Tubo yan. Sinus sinusunog muna
Sawa yan, sawa.
Hindi.
yan.
Kaya lang yung, ano yung payat na tubo.
Ba't sinusunog muna?
Siyempre, gagawin ang sugar cane.
Baka para madaling ano, pasukin.
Up, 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 yeah, mare popcorn.
Ako na, ginagawa ko ito, isang...
Pwede, pwede.
Ay, ah. <clears throat>
<laughs>
Ah, winawidening pala dito, oh.
Si Bato, tol, si Bato!
Tat, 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 tat.
Iba ito, pap, para, pap, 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 para, pap.
<laughs> Yung motor ko kaya, lagyan ko ng ganon.
Pwede.
Yung twelve volts ba na?
Sino ba ito? Sino ba ito?
<laughs> Road widening.
Ah, ano, sigaw. Isda ng isda.
Malaki kinikita niyan. Mga ganyan.
May negosyo sana ako niyan.
Barangay ano na ba to? Talipusngo. Ah, ito pala yung Talipusngo. Napunta dati lola ko rito eh. Barangay Talipusngo, Mount Marami. Marami ba yon? Ganda, may rock formation. Ang layo pala ang pinupuntahan dito ng lola ko. Talipusngo. Wow! Kita mo, double yan, double yan, pinasok mo. Double yellow line, lane.
Eh, bawal mo overtake.
Oh, bawal on both side kasi double eh. Oh, oh. Ayan, oh, busina daw. Tent, tent. <laughs> Dapat hindi pinagbabawal kasi nastawa yung mga bata eh, no? Ayan, oh, <laughs> tuloy na sa inyo sa mga bata.
Pap, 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 pap.
<laughs>
Hindi, yung mga ano kasi, da, nasana sila dumadaan dito yung mga dump truck eh.
Biyernes ngayon, di ba?
Oo, oh, meron, no?
Oh.
Yes, sir.
Ito bukas, Sabado na naman, oh.
Bilis ah.
Ang bilis, bilis, bilis.
Sahod na naman.
Aso na to.
Okay na yan oh.
Ha?
Sahod na naman, wala, sahod na naman.
Oh, three, ano?
Oh, twenty-three.
Bonus nga. Three, four.
Papasok na ngayon. Papasok na ngayon yan, no?
Email na nga sa akin, kay Leo.
Ewan ko lang mamaya hapon.
Nag-email na sa akin ng kaltas ng ano, yung sa may, ano, doktor.
Magkakaltas na talaga yan.
Mount Marami, Talipusngo. Ayun, doon pa pala papunta ho, no, no?
Trip bonus, trip bonus ngayon.
Ay, ano pala to? Maragondon pa pala to.
Doon pa ang Magallanes, malayo pa.
Ah. Meron palang pasyalan doon, ho, yung Mount Marami. Barangay Talipusngo.
Bawal konti ito kasi marami.
Oo, bawal doon. Po, medyo mga matarik dito. Mga free-wheeling po dyan, eh. Ingat-ingat po.
Diba?
Pagka ganyan, ganyan kargado ka, huwag ka matarik. Yung sa, okay lang ganyan pa, slide lang.
Oo, shout out mga kadiskarte.
Slide, pwede ka magano. Pero yung sobrang lusungin, hindi ka pwede yun. Pag umembang ka na, <laughs> sigurado ka. Yan, alalay lang. Tapos tinan mo, hindi yan mag-iinit, hindi ka preno. Preno ka pa nga ng preno niyan eh.
Ha?
Ano lang yung
Exhaust brake lang gamitin mo para hindi ka mapreno.
System break lang yan, no?
ano, sigsag ho.
<clears throat>
Mamreno ka lang pag isa, isang, isang apakan lang, hindi isang ubos ang pre, ang hangin.
Matarik pala tong dito na ito. Eh, eh.
Ba, eh, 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 eh. Ayan po, oh. Sigsag pala ini eh.
Zigzag yan. Ito Magallanes. Pag halimbawa nakita mo yung Maragondon, Magallanes, di magka-partner yan lagi.
Oo. Oo.
Alalay lang yung ano, exhaust niya, no? Talaga na.
Yan talagang dapat. Tapos nakalogger ka. Pag tirik na tirik, dapat hanggang segunda lang. Para, tapos tagilid ka, hazard. Huwag ka magmadali.
Oo.
Kaya, kaya, kaya puporma ko sa gilid para makadaan yung sa likod.
Para mauna, hindi mainip sa'yo, no?
Tapos gilid ka lang, oo. Para hindi ka masunugan.
Ito, Hakdan Bridge.
Kasi pag, pag nasa gitna ka, mapapilitan kang bibilis kasi nasa likod, nasa likod yung nagmamadali. Gumilid ka para hindi ka makaistorbo sa kanila. Tapos eh, hazard ka, naka-hazard, tapos naka-exhaust, tapos naka-logger ka lang para hindi ka preno ng preno.
Tama.
Mamimreno ka lang ng bahagya pag bumibilis.
Pag umo-over R P M na, no?
Oo, sumusobra na R P M.
Hindi, malalaman mo naman yun pag, pag medyo hirap yung makina.
Alam mo sa totoo lang, ang driver na, ang driver talaga
Pag umuugong na.
<clears throat> Dito na bito si Jomar.
na ano, pina, pinapaano sa, kailangan marunong ka makiramdam sa makina at saka R P M.
Oh.
Marunong ka maggamit.
Dito na bito si Jomar.
Oh, ito pa yung pataas, oh.
Di tayo dyan. Ah, kumapit ka, kumapit ka.
Dito, dito?
Ayun, pataas, oh. Ang ta ang taas, oh.
Kumapit, kumapit ka, diskarte.
Ang taas, oh.
Hindi, hindi niya ba nakita yan, yung pahon?
Ate.
Ayan po, ang taas, oh.
Ate.
Diyan tayo.
Diskarte. Kumapit ka.
Ay, ay, dito pala.
Yan, hindi niya ba na, hindi niya ba nakita yan?
Joke, joke lang yun.
<laughs>
Ha?
Pa, hindi niya ba nakita pahon yan?
Hindi, ano siya, parang ano, naubusan siya ng diskarte.
Eh,
Ayan po, oh.
<clears throat>
Mga ba?
eh, sinasabi.
Kaya nga na,
Tri-axle yung tractor head pa lang, no?
kaya na kasi, wala na kasi laman eh.
Titingnan mo kasi yung R P M kung bumabagsak na, saka ka mag-exit.
Ano naman talaga. Pagka, bubase ka na sa tunog ng makina kung nahirapan.
Pag, pag, pag pinagsabay mo yung tunog ng makina at R P M, hindi ka maano yan.
Kaya to, yung pasiko na yan, dyan, dito. Ayun, hirap siya dito.
Eh, segunda lang yan, paakyat yan, tersera. Tersera, akyat nga yan eh.
Kaya si Guerrero.
Pag bumababa ang tersera, segunda.
Oh, gano'n naman yun. Ay, manghihingi pa ng cambio. Sabi, kaya pa lang.
Pag sumasobra na, saka ka magkakambyo yung R P M.
<clears throat> Oo nga. Sabi, manghihingi pa.
Pero pag nakita mong pataas pa rin,
Eh, pag na bumaba yung R P M, kambyo ulit pabalik.
na, ganun lang.
Hindi, kaya tumuhugot.
Yun lang.
Maganda na siguraduhin mo.
Tanga na, mas matindi pa. Di, pag nakakatikim ka ng tirik talaga na matirik yan, hindi yan, wala pa yan.
Uy. Bago yun ah.
Matarik talaga yung sinasabi kong algat, tsaka yung sa may eleven na tunnel.
Ah, sa Saudi?
Ilan, ilan, tan, ilan tan ba yung karga nyo?
Puta na matindi yun. Ha?
Ilan tan?
O, ma mabigat din yung repair. Yung repair, yung di forty.
trenta tonelada na naman karga ng reefer eh.
Oh, eh mabigat din yun. Iahon mo sa ganun ka tirik.
Ilang oras daw yun, puro paakyat eh, no?
Paakyat yun.
Mahaba yun. Ilang kilometrahe yung putang ahon na yun.
Ang bigat lang kasi talaga niya sa river. thirty tonelada lang yan.
O eh, kahit thirty tonelada.
Ayun po, nakasurvive na kami sa mga paahon. Medyo malumanay naman lang po pala.
O, ba't ikaw hindi ka nabitin?
Siyempre, gwapo ako.
O, yan ang sinasabi ko. Nasa driver lang yun.
<laughs>
Kailangan gwapo ka.
Huwag mo na yun, ako baka sabihin. Shout out, nakadulo na Magallanes.
Ay mga kadiskarte. Malap. Oh, bayan na to ng ano ah. Welcome, Poblasyon. Magallanes, Cavite. Ba? Aba, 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 aba. Malag, malpe, Magallanes na pala ire. Ayan po oh. Ang Magallanes proper, pakanan. Pakaliwa, ang Alfonso, Batangas, pakanan. Eh, saan tayo? Ah, hindi tayo sa proper.
Yun, di siya sumasalubong tricycle dito. Sila
Ah, di ne? Hindi pala one way to, no? Hindi pa ikot, no? Sa lubungan. Ito po ang Magallanes.
Tangina parado ng motor para si Raulo.
Ito po pala ang Magallanes.
Oh, ang Petron.
Ito, ayan na po, ayan na po, ayan na po.
Alam mo kung sa, alam mo kung saan papasok niya, di ba?
Oh.
Diyan na po kami. Shout out mga kadiskarte.
Ayan.
Ito po second drop.